Dito sa exchange niyo with Sara Duterte yesterday, what do you think that particular attitude revealed about her as a public official?
Yan yung isa sa pinaka-deadly na attitude at behavior na pwede naming i-assume bilang nagtatrabaho sa gobyerno kung maging entitled kami. Na kung we feel entitled na i-exercise yung power na ibinigay lamang sa amin para sa limited period of time dahil sa mandatong ibinigay ng mamamayan kapag kami ibinoto or kung kami appointed dahil sa trust and confidence ng appointing authority. Kung kami maging entitled na gawin ang gusto namin na walang nagtatanong, walang nagche-check and balance sa amin, walang nagfi-fiscalize, o kung maging entitled kami na mag-request ng budget at gastusin ito na halos akala namin amin ito at magte-take offense kami kapag ang kapwa nagtatrabaho sa gobyerno na may mandatong mag-exercise ng power of the purse at mag-oversee sa paggastos namin dyan, or lalo na kung ang mga constituents namin, mga kababayan na silang nagbabayad ng buwis at nagbabayad ng sweldo namin na ma-offend kami kung itatanong ng mga representante nila or ng mamamayan mismo. That's one of the deadliest attitudes and behaviors na pwede naming i-internalize o pwede naming i-exhibit.
Yan pala, last on this topic, people are observing you. Paano niya raw na keep yung cool niyo?
Well,
Ang init ng kalaban eh.
Ang init.
<laughs> Nung kausap niyo kahapon.
Buti na lang aircon dito sa Senate. Very ano naman din ako, very expressive, very easy to read. So, nung una niyang binanggit yung politicizing, talagang nagitla ako physically, napaganon ako. And I saw later, nakikita pag tumataas yung kilay ko or umiiling or natatawa with all incredulity. So, I just try to keep my eyes on the ball. I had just two questions at desidido akong makakuha ng sagot. Eh nung naging balagbag yung mga sagot niya, pinut on record ko na lang kay Chair Grace, who handled the whole thing with such balance, I felt. Pinut on record ko na lang na unacceptable yung ganyang klaseng attitude and behavior. Lalo na't dapat may institutional courtesy sa pagitan ng dalawang sangay ng gobyerno.